Update na muna tayo ng standings dito sa Jones Cup twenty twenty-four Men's Basketball Category. At sa kasalukuyan nga ay tatlong teams ang hindi pa nakakatikim ng talo at ito ay ang teams ng S G A Pilipinas, ang Malaysia at Chinese Taipei. Maglalaro ngayong araw ang team ng S G A laban sa team ng Malaysia at isa sa mga teams na ito ang makakatikim nga ng una nilang talo. Nagawa na ng S G A o Team Pilipinas na manalo laban sa team ng Ukraine, Australia at U A E, habang ang Malaysia naman ay tinalo ang mga teams ng U S A, U A E at yung isang Chinese team dahil dalawa ang team ng Chinese Taipei dito sa Jones Cup. Nakita natin na tinambakan ng Malaysia ang team ng U S A nang pagkalaki nga rin at para sa akin tinamad na yata ang team ng U S A dito sa Jones Cup dahil sunod-sunod na nga rin ang talo nila at yung laro nila laban sa team ng Malaysia ay mas mababa na ang intensity ng laro na kanilang ipinakita kumpara sa mga una nilang laro dito sa Jones Cup. Ngayon Malaysia nga ang makakalaban ng Pilipinas ngayong araw. Nakita natin na mas magaling ang mga local players natin at angat rin ng konti ang mga imports natin laban sa team ng Malaysia. Ang isa pa ay walang Panama ang team ng Malaysia sa Southeast Asian Games laban sa team ng Gilas at masasabi natin na malakas ang team ng S G A, pwedeng panggilas nga rin kaya naman mananalo ang S G A ngayong araw. Para sa prediction natin, maliban na lamang kung magpapabaya siguro ang S G A pwede silang matalo, pero para sa akin malabo talaga na matalo ang S G A laban sa team ng Malaysia base na rin sa rankings ng Malaysia sa FIBA at sa nakaraang laro ng Gilas laban sa team ng Malaysia. Talagang tinatambakan ng Gilas ang team ng Malaysia sa Southeast Asian Games. Kouame, McCullough, Finer, Agi, Chongson at solid na locals ang bumubuo nga ng S G A at kung susukatin natin ang lineup ay nakakaangat nga rin talaga ang team ng S G A. Magugulat talaga tayo kapag natalo ang S G A laban sa team ng Malaysia. Pagkakataon ito na gamitin ang full rotation ng S G A at inaabangan talaga kung kailan nga rin puputok ang laro ni Abando dahil na rin sa inaabangan ang kanyang explosive plays kagaya ng ginagawa niya laban sa mga import ng K B L. Inaagawan niya ng rebound sa ere tapos binubutata pa niya ang tira ng mga import at dinadakdakan pa niya ang mga ito. Ito yung klase ng Abando na gustong makita ng mga Pinoy basketball fans, pero nabanggit nga rin ng S G A staff na may konting knee soreness itong si Abando. Kaya naman posibleng ito ang isa sa dahilan kung bakit kontrolado ang kanyang minutes at hindi rin ito gaano o madalas na nag-i-explode sa opensa ng S G A at mas pinipili niya na ipasa ang bola sa kanyang kakampi na open nga rin para sa mas magandang tira. Bukas naman ang posibilidad na maging backup guard itong si R J Abarrientos ng Gilas ayon na rin kay Coach Tim Cone, pero hindi pa sa ngayon at mag-i-stick siya sa kanyang original twelve players. Pero sa nakikita natin ay gusto nga rin ng mas nakararaming mga Pinoy basketball fans ang laro ni R J at approve nga rin siya ng mga Pinoy basketball fans para maging Gilas guard at malaki ang posibilidad na siya ang maging pamalit kung may injured sa Gilas guards natin dahil magagamay niya ang sistema ni Coach Tim Cone kapag naglaro na ito para sa team ng Ginebra. Ibang klase ang laro ni R J sa K B L at maging sa Japan B one B League may maibubuga at maging dito nga sa S G A legit na guard na meron nga ring three point shooting itong si R J Abarrientos. Punto lang natin, maganda at marami tayong quality guards, hindi na tayo gaanong magkakaproblema kapag may mga hindi inaasahang injury sa guard position ang Gilas team.
Balik tayo sa laro ng S G A Pilipinas at ng Malaysia. Mamaya nakita rin natin na ang isa sa top player nila ay itong si Joseph Ubasa. Naglaro nga rin sa Ateneo pero hindi kasing lakas ng laro na ipinakita ni Kouame na kung saan nakuha ni Kouame ang U A A P M V P. Kaya masasabi natin na kaya ni Ange ang player na ito sa loob ng paint. Pwede rin na ma-upset ang S G A pero maliit nga lang ang chance na mangyari ito dahil nandyan pa si Agi na kasama ni Ange Kouame sa loob ng paint, pati na rin si Chris McCullough. Malakas na laro ang ipinakita ng Malaysia laban sa team ng U S A pero hindi nga rin ito yung U S A na naglaro at nagkampiyon noong nakaraang season dito sa Jones Cup. Kapag nagawa ng S G A na manalo laban sa team ng Malaysia ay tataas palalo ang posibilidad na sila ang magkakampiyon dito sa Jones Cup at maibibigay nga rin nila ang unang talo ng Malaysia ngayong araw. Hindi gaanong malakas ang laro na ipinakita ng S G A laban sa team ng Ukraine pero ngayong araw ay posible na bumawi naman ang S G A at magkaroon kaagad sila ng explosive na laro sa opensa at depensa na magbibigay sa kanila ng magandang kalamangan laban sa team ng Malaysia. Malaysia laban sa team ng S G A ang laro ngayong araw at para sa akin S G A ang mananalo base sa stats at lineup match-up. Nasabi nga rin ni Coach Tim Cone na size ang isa sa nakatulong sa Gilas international level na kung saan malakas ang kalaban at yung combo nga ni Kai Sotto at June Mar ang isa sa dahilan kung bakit natalo nila ang number six na Latvia sa O Q T. Mas gaganda pa ito kapag nakabalik na si A J Edu. Mas lalalim ang rotation ng mga bigs natin, ang Twin Tower Batang Gilas noon kay Sotto at A J Edu na merong GOAT local center ng P B A na si June Mar Fajardo. Maganda ang combo ni Kai Sotto at June Mar sa loob ng paint. Nalilito ang depensa ng kalaban sa high post, low post at pasahan ni Kai Sotto at June Mar Fajardo. Ang susunod nga na makakalaban rin ng Gilas ay ang team ng New Zealand at kilala ang New Zealand na isa sa mga teams na malakas dito sa Asia, kaya naman maaga nang ang tinitingnan ni Coach Tim Cone ang laro ng New Zealand o yung performance nila sa O Q T. Sa mga nakalipas na mga taon ay palagi nga tayong tinatalo ng New Zealand pero sabi ni Coach Tim hindi na ito yung dating Gilas at panalo posible nga rin laban sa team ng New Zealand. New Zealand nga ang susunod na makakalaban ng Gilas at Coach Tim Cone talagang tinitignan at pagkahandaan ang team na ito. Isa na namang history ang posibleng magawa ni Coach Tim Cone kapag nagawa nating matalo ang New Zealand. Game day na nga ng S G A laban sa team ng Malaysia at isa sa mga teams na ito ang makakatikim ng una nilang talo ngayong araw.